Ayan, may kambing kami. May bago naming kambing. Pero hindi sila dito. Yan yung geese namin. Ito ang ano, pin ng geese namin. Dati nasa chicken sila. Magkakasama sila doon sa chicken, turkey. Kaya lang hindi sila dumadami. Hindi, hindi sila pwedeng magsama-sama. So ito na yung sa kanila. Ito na yung pinakabahay nila. Ang ginawa namin, ito sana, yung net. Net sana. Kaya lang, marami kaming aso. Nginangat-ngat nila. Hindi pwede. Hindi pwede sa aso to. Ayan na, oh. Ito na ang ginawa nila. So, kailangan lagyan ng ito nginatngat ng aso. Laki pa naman. Kaya kailangan anuhan na lagyan ng hollow blocks para mas matibay sa baba. Tapos ito naman, itataas siya. Kasi pag mag, may baby sila, dito lalabas din. Maganda pag may hollow block. So ito ang geese. May swimming pool sila. Ayun. Bababa na naman. Malag-, magsuswimming na naman. Oh, umiinom. Doon din umiinom. No swimming! So ito ang bagong tahanan nila. Ang ganda. Tapos yung goat namin, dito muna sila habang yung bahay nila inaayos. Para hindi na kailangang talian. Eh, matakaw ka no? Matakaw ka. So dito namin ibi-, ilalagay yung goat at saka turkey. Yan yung bagong wall para hindi makapasok yung aso.
Ayan. Dito yung bagong bahay ng goat. Kasi yung grass dito tumutubo. Tumu- madali siyang tumubo. Ang problema lang, maraming ano ang pwedeng ilagay, yung um, fences. Kailangan may fences kasi marami akong tanim. May mga gulay ako dito eh. Ito ang taniman ko ng cassava. Tapos sweet potato. Yung mga kamote ko. Kailangan ko ng kamote kasi yung talbos pinapakain ko sa ano, baboy. At saka yung manok kumakain din, hinahalo namin sa pagkain ng manok, turkey. Especially baboy, yun ang ano nila, snack nila. So kailangan i-fence siya eh. So <laughs> marami pang gagawin. Marami pa ang ano, magagastos sa fencing lang kasi kailangan permanent. Hindi naman pwede yung hanggang one year lang. Kasi um, forever na ata to eh. Well, not forever. At least gusto kong dumami sila para naman ako makapagbenta. Ito, ito ang business ko. At saka pinag-aaralan ko rin. Natututo rin ako sa ano, experience. Wala naman akong kaalam-alam sa farming. <laughs> Experience lang, enjoy, enjoyable kasi. Masarap yung may mga alaga, lalo na pag malaki ang land. Nakakasad pag ano, pag walang kalaman-laman yung land. Kailangan kasi bungkalin kung magtatanim ka. Hindi rin man ano, hindi rin maganda pag puro tanim. Kasi hindi, yung mga tanim ko dito, hindi nag-ano siya, hindi nag, um, um, hindi nagiging healthy. One, sa unang taon, maganda siya. Tapos pag next year, hindi na. At saka kailangan ko ng proper equipment kasi hindi ko kaya. Wala namang nagtatrabaho ng ano, ng ano na ngayon, farming. Ito ang hobby ko na hopefully kumita ako. Ito yung bahay nila. Ito yung sa goat. Malaki kasi expected ko na dumami sila, hopefully. <laughs> Ito yung sa goat. Ito yung sa goat. Tapos ito yung sa turkey.
Ito naman, pag hindi nabenta lahat yung baboy, yung biik namin, baka ilagay ko dito pag nabuntis yung nanay. Pero sa ngayon, ito ang magiging tambayan ko. Masarap dito eh, mahangin. So, ito ang farm ko. Farm namin. Hindi naman mahilig ang asawa ko. Mahilig lang siya mag manood. <laughs> Binibisita yung mga animals namin. And maybe one day, I'll open a petting zoo. <laughs> Pag dumami na sila. Magkano kaya ang ticket? Ang entrance fee? Kikita kaya ako? <laughs> We'll see. <laughs>